Ayan, ayan, bumalik ako sa palengke. At ah, ubos na ang aking paninda. Nag-commute ako. Mm. Ayun, tumigil ulit. May naggagawa. Ano kaya yan? Tsaka lang kasi sila naggagawa pag ano na, naulan. Ba't ganun? Hmm. Diba? Oh. Ano kayang ginagawa ng aking Janela? Naku siya, kawawa naman siya. Oh. Ayan. Mai, ano nga, sabihin nga. Nanginginig na siya. Ay, kawawa naman siya. Ito na ako sa bahay. Ay. Jo! Asa nate? Anong ginagawa? Ikaw may kasalanan ka pa sa akin, ha? Umihi siya sa kama. Ang ganda. Ah! Oh. Ah. Wala yung susi ko. Asan ang susi ko? Ay. Kay Janela ko. Gusto kong tulungan yung mama. Dalhin sa ano, sa ano, ang tawag dito, sa may silong, sa pwedeng masilungan. Kasi basang-basa na siya. Wait lang nga. Ah, uh, yung damit niya, basang-basa na. So, oh, titingin ako ng damit ng mister ko at ibigay ko sa kanya. Anong ginagawa mo? Dance ka ng dance. Titingin ako ng damit ni Papa. Bigyan natin yung ano, yung kwan, mama. Titingin ako guys ng pantalon ng aking mister na hindi na niya ginagamit.
Para bigyan natin. Siguro ito. Hindi na ginagamit ng mister ko ito. And then tissue. Basang-basa siya kasi. So, ibigay natin to. Ibigay ko to. Kasi madami naman damit ang mister ko. Kawawa naman. O, ito, lumang, lumang pantalon ng mister ko. Sana magkasya sa kanya kung maluwag. Bigyan natin ng panali. Pantali. Straw. Ayan. Straw, guys. Bigyan natin. Ipapakita ko po sa inyo yung mama. Balita ko may ano daw yun eh. May anak. Kagagaling ko lang sa ano. Naawa ako. Kagagaling ko lang po sa palengke. Yan. So, ibigay natin to. Marami namang pan-, marami namang pantalon ang mister ko eh. Luma na niyang pantalon yan sa trabaho. Tsaka ito, ayan. T-shirt. Bigay lang naman sa mister ko to. Kaya ibigay na ulit natin. Marami naman damit ang mister ko. Nandun nga, nabubuot na. Hindi niya ano. Po, uh, brief lang ang hindi ko maibigay. <laughs> So, puntahan natin ulit. Magpayong ako. Ilagay natin sa plastic itong damit. Baka ayaw niya magbihis. Dito ko siya ilagay. Pinaupo ko doon sa kapitbahay namin sa hindi mababasa konti. Ibigay natin to. At saka binigyan ko ng saging. Dalawang saging. Wala kasi akong tinapay. Wala akong nabiling tinapay. Ito. Sana hindi lang mabasa. Ayan, oh. Maliit yung plastic ko. Maliit yung plastic ko. Asan yung malaki? Meron, meron akong malaking plastic dito. Saan kaya yun? Ito. Ito, pwede na niyang panali sa pantalon kung hindi pwede. Gupitin natin para panali niya. Wala, ano kasi parang payat siya. Gunting. Oh, gunting. Tayo na ang magsusuksok. Kasi ano, palagay ko malaki siya. Malaki ang, malaki tong pantalon. So isusuksok natin ganyan. Para magiging sinturon niya. Yan. Para hindi lang malaglag.
Ito, oh, yan. Magiging, magiging sinturon niya to para hindi malaglag. Itatali niya. Marunong naman eh, nakakausap. Pero parang, ano tong pantalon na to? Yan, nakakausap naman. Naparepair ko na yung pantalon na yan eh. Naawa po ako guys. Sasama ko kayo. Gusto palit ng damit? Ito, damit. Oh, yan. Ayaw? Gusto mo? Ha? Oo? Oh, yan. Magpalit ka, ha? Para hindi mabasa. Huwag kang gagala-gala. Gusto mo dalhin kita sa barangay? Ha? Ha? Huwag mo ikakalat yung pinagbihisan mo, ha? Huwag kang gagala, ma, ma, ano, maulan. Ha? Okay. Suot mo yan. Pero huwag mo ikakalat yung pinagsuotan mo, ha? Tapon mo sa basura. Ha? Mm, okay na? Hindi, tanggalin mo yung damit mo, tapos bihisan mo para hindi mabasa. Okay. Ang dami mo palang pera eh. Pautang nga. Pautang ng pera. Bakit di ka kinukuha ng anak mo? Ayan guys. Oh. Okay. Ang dami niyang pera. Ayan. Uwi ka na sa inyo kasi nag-uulan.
Shout out Robson Dynamo. Shout out Regina's Trucks, Cars and Jeeps ten point zero YouTube channel J N M. Shout out and thank you. D I Y Dynamo, shout out and thank you. Mevelyn Ventura, shout out and thank you. Marciano Falculan Uno Vlog, shout out and thank you. Proud Mixed Child, shout out and thank you. N J K Vlog, shout out and thank you. Papa for Good, shout out and thank you. Thank you for watching. Lina Bell Lifestyle, thank you. Milkan Art, thank you and shout out.